Ha? Okay, mga sate, hanggang dito lang, mga sate, oh. Bali, may distansya pa. Mukhang babagyo. Ha? Kusog ito, boy, oh. Hangin. Ah, di ito makalanat, boy, no? <laughs> Hindi yan makahabol sa atin yung ulan na yan. Kasing layo.
Kaya magdara na lang mo trapal na ni kay bukot na na niyo.
May trapal na to. Tolets!
Magtrapal na din ang sulod.
Good afternoon. Dala ka ng tubig. Eh, punta tayo, mga sate, sa farm ngayon. Linggo ngayon, mga sate. Eh, kasi ibang araw, may ginagawa sila. Yung linggo lang, ano, medyo may bakante. Kaya tapusin namin nga, mga sate, yung balon na ginawa doon. Maglagay tayo ng
Let, ano, langoy ka doon? Pagdala, upan, liwanag kay mapay sa kaliguan.
Maglagay tayo ng ano, mga sate,
<laughs>
yung gulong, ilagay natin sa ilalim. Tapos tingnan natin, mga sate, yung sa ilalim. Kung anong laki yung ano doon. Yung tubig.
Si Wikte na sana, si Wikte.
Kinuha natin, mga sate. Kaya nagkarga kami ngayon ng ano, nagkarga tayo ng bato. Buta mo, boy? Ada na, boy? Ikaw, Let, buta, Let. Wala?
Magbuta ka, ano gusto ka yan, Let?
Ah, sige. Okay. Ano, wala mo lang ano? Layo? Layo ng ulan.
Natagami.
Taga Tanauan. Tanauan yata yan. Kapal, mga sate, oh. Oh.
Ay, thank you, masate. Wala yung ulan. Hindi dumating yung ulan. Oh, ang ganda ng panahon, masate, dito. Doon na pala banda. Doon banda yung malakas yung ulan. Kaya yung ano, makatrabaho kami ngayon, masate, makalagay man lang sa mga gulong para mabao natin yung ano. Hala. Susi nasa loob. Tanggal lang. Buha mo naman sa atin yung mga bato dito. At saka generator, kailangan ng generator kasi doon pag ano, sa pump natin. Tama ito, boy?
Ha?
Tama na. Ay, ubusag na. Abay, manubra. Tama na yun, masate, mga sinako. Baka mabaon na natin yung ano, mga gulong. Kasi ano siguro na? Di ta magtrapal. Uy, inubos ni gihapon, boy. Ha?
Klaro, ito.
Larong pa?
Ito, tanggaw, huwag ba, wait.
Oo.
Para dyan, pagkatangga.
Tingnan natin, masate, yung ano, masate. Anong lakas? Dito kasi area yung ano, malakas. Dapat butang tog tubo na tong, boy. Ano? Pastakan tog tubo ba? Tapos tabunag ba to?
<laughs> Sobra siya. Dadara lang ito.
Sorry ka kadara. Sige, baba mo. Ha? Suyop lagi ya. Sip-sip. Sip-sip niyang buhangin. Ano man? Lagay ang ano. Tali dito.
Inayos na namin ito mga kadiskarte para makaplasta na tayo ng mga hose. Malagyan na natin ng hose para masubukan na natin. Ito yung water pump. Sige.
Ito kita lang ba yun?
Dito lang.
Sabi lang.
Diyan, diyan, diyan. Diyan ito may yaman kanto na yan. Diyan yung malalim. Yan. Shhh, liligo na siya. Oh. Yan. Sige, angat konti. Mati ko na, naputa na ng tubig. Ah, tuna ba yan oh? Ha?
Sabi niya na
Ah, may gulong pa dyan.
ito padaguan gulong sa.
May isang gulong. Sumabit yun sa ano, sa gulong. Okay. Iunat na to. Eh, bumalik lang doon, bumaking. Doon banda, buksan mo. Para mo dito yung ano, yan. Tabi, dito banda. Yan. Yan. Para po pumunta doon yung tubig, oh. Bumaking. Buhangin ano. Sinipsip niya nung ano, noong unang araw. Daming buhangin, oh. Yan. Diretso na. Okay. Dito banda, dito banda. Harangan mo na lang dito siguro, Let. Dito, harangan mo dito. Yan, dito mo itapon. Yan. Para pupunta doon yung tubig. Yan, laliman mo dyan. Ha?
Uba ka na nimo ba? Ibiya.
Ha? <laughs> Gibirahan sa ilang bakho.
Ha? O buka sila bako.
Oo, giagian. Okay.
Ya, ya, halos bay.
Ha?
Andiyan na dapita. Ay na sa
Oh, nadia. Oh. Karon?
Antay tayo sa baba.
Tsambahan ba? Oo. Di ba sa ka? Mao na na, mao na na diya. Oh. Ito ba? Oh, lakas pala. Pura ba ka lang suba?
Oo.
<laughs> Tsambahan. Di huwas. Boy, video ha daw diya, boy. Video ha. Ay, naluod. Ano, ada, ada. Ay, bulabod ba? Oo. Kira. Hey, boy. Lakas na. On. Yan. Naa po dito, oh.
Gaano sa mo nagtikang?
Ha? Last week pa?
Kahapon pa.
Atong una semana. Sige, butang dakong bato. Yan. Oh. Sige daw.
Sabay nga.
Ay.
Huwag ito mo tinatapos ko sa mga anak.
Yeah, ito pa diya, diya. Di na mo. Baka. Di na mo. Pare. Ha? Diri nga side, boy. Diri nga side, boy, boy. Diri. Ah, kini gwapo ni kato. Bubong. Yeah. Malas ko nga siya. Pasalamat si Tay George kay iya na ini. Oo na.
Ha?
Matakas ko lang din eh. Kay kuha, kay kuha din. Ito tarong kinuha ko nimo dahon gapon ko.
Oo.
Ang ako tarong kay kuha kay daw ka basilo ka asawa kay dito mamatay, mamatay daw. Di problema.
Butangig bato na nga siguro. Oo, butangan ta. So, pulot, pulo kay yuta.
Di na matugpas na, matugpas na kaya. Eh, na matugpas. Ay, bye. Eh. Kuya bubo niya, kaya ko may nagtrabaho ka po.
Oo.
Buta na ko kilid, pagkubatog na ko. Ay, ako simento na ko ba? Kilid. Yan na, kaya na tabi nila. Kaya kayo niya tayo kuman. Dagwa ko bato ko kumita ko. Eh, ano yun? Kaya na kaya mo dire pagutang, niya dito dili, hukad.
Yan.
Yan na magpalit. Kulang pa rin tulo.
Dili, duha. Kapila duha na.
Duha, pwede na duha.
Na din ni. Da maabot ito.
Oh, dua siya. Di na tulo.
Kulang na naman sa atin yung gulong. Kuha muna kami ng gulong. Ayun na, oh, nagbao na.
Mga lima ko.
Depende kung pila dito. Siya let's, okay muna tayo. Kulang yung gulong at sa atin kasi yung tubig, umaangat pa yung tubig. Kailangan may gulong kasi kaya yung lupa na ano, landslide, napaparik. Sa waray-waray pa napaparik let. Napaparik sa waray-waray pa. May gulong pa siya doon sa ano, budigan natin, may sarikunin muna natin. Ilang piraso pa, let? Dalawa na lang masate. Wala na tayong ibang gulong.
Pwede na yan kasi nakaangat naman doon. Ubos yung ano gulong natin. Buti nilang hindi natin binigay ito eh, kasi may humihingi man sa atin ng ano gulong. Buti nilang na preserve natin to. Kailangan pala natin. Pwede na yan eh, kasi wala nang iba. Dalawa lang. Mayroon pala dito mga sate oh. Ang dami pala dito. Ito na lang. Sa trooper natin to ah. Ito maganda to. Ano ulit? Habulan tayo ulit. Sige. Habol, habol. Ulit. Saan ka na? <laughs> Kuwan na lang ay sa akin. Sige. Habol, habol. <laughs> Wala talaga ito ulit. Pirming nasa huli. Okay, dito na ako. Direkta pala yung sayo ha. <laughs> Eh. Okay. Talo. Talo ka. Dito na tayo masate.
Lima na siya nadaraog ng mga nagtura.
Pila na lagay nimo?
Pangatlo pa lang yan eh.
Ano? Meron pa?
Oh.
Meron pa isa.
Pang walo.
Waduh.
Walo. Walong gulong masate. Ito na.
Una.
Sino pa?
Wala na lulog dito. Wayo ko ba mga dito sa lubog?
Pwede masate kung walang gulong sa gitna. Kasi bababa yung mga lupa. Sa taas na tayo masate oh. Ang lalim na yan oh. Truck na ito. Panghuli ito masate, tama na yan. Hindi naabot yung tubig.
Hindi na naabutin.
Sige.
Lalim pa. Ayaw. Pero karitsa ko lang bilang di ba? Para
Hindi abutin ng tubig yan doon lang no.
pang ito.
Okay masate, hanggang dito lang masate oh. Bali may distansya pa siguro mga 0.8 yung lalim galing sa gulong hanggang sa taas. Kaya yan masate, hindi na kasi abot yan. Yun ang abangan natin masate pag ano, tuwing tag-init. Yung tag-init talaga kung hindi ba ito mauubusan. Sana hindi maubusan, malakas naman yung ano niya. Sana hindi maubusan masate. Pasipsipan muna natin, ubusin natin masate. Pasipsip natin para makita natin. Okay na, finish na po ito. Dagdagan na lang boy kung hop-hop boy no. Bababa pa. Ang ano, halabaan pa. Sipsipan natin masate. Si pandare mo let's.
Yung lakas naman sa atin. 2 inches lang yung pipe. Problema yung ikabit natin eh kasi ano, 3 inches. Baka maubusan agad to. Sagad na. Ubos na siya naman sa atin, pero yung ano niya, hindi siya maubusan. Ito yung ano, ito yung nasa ilalim na. Yan. Ito yung lakas niya yung sa ano sa ilalim. Yung spring niya, oh. Ito yung lakas ng spring sa ilalim. Oh. Ubos na yung stock. Ito na lang yung natitira, oh. Yan. Ito kalakas yung nakukuha nating ano. Yan, oh. Yan, ito kalakas. Hindi siya maubusan masate kung ano lang. 2 inches kasi ito, 2 inches. Pero okay na yan masate. Ito na lang siguro yung ano natin. Pero sa matagalan niya masate, siguro malalaki yung silalim, baka lumakas pa ito. Masyadong lumakas pa. Walang baho. Walang baho. Ang ganda, ganda yung tubig. Ganda masate. Boy, kuha na ang tubig, boy. Lamig ang tubig. Kuha na ang tubig ba? Amuya. Adi de. Walang bahong ano. Dito, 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 dito. Maganda. Wala siyang amoy ba?
Ah, wala, hindi ni kadiri malang tubig din eh.
Maganda yung klase, oh.
Hindi rin.
Oh, maganda. Pag matagalan kasi yan, ano pa yan? No? Mulinaw pa, di ba?
Linaw.
Lilinaw pa yan. Oh. Ito yung kalakas, oh. Hindi siya maubusan. Ito lang pinaminti. Okay na yan, boy, no?
Oo, di rin maubos ito.
Hindi naubos.
Kusog man dito tawas tubos.
Pero kung gamitan natin ng 3 inches na pump, iso 2 inches na dito.
Pahinay man lang tatawas luwat.
Sabagay, dandahan lang. Pero okay na yan. Baka makano. Portion-portion na lang. Ayun.
Di rin na ito kapawas.
Okay na. Boy, bye-bye, boy.
Bye!
Tulits. Bye-bye. Ayan, ayun masate yung ano natin. Dito sa paglagawa ng balon. Ito muna yung update natin bago tayo makatanim. Palagyan natin ng mga ano, patubig. Patubigan natin masate. Di na ubusan. Ganon. Oh. Palaging umaandar yung pump natin. Yan. Yan, nakabaon palagi. Nakabaon palagi masate, oh. Oh. Maganda to, may malaki to. Para yung stock natin, di maubusan talaga. Pero pinaandar lang natin yung ano. Maganda yung klaseng tubig. Hindi mabaho. Medyo siniswerte tayo dito masate pagkuha natin ng balon. Maganda yung ano. Oh. Ganda. Kusog mo, no? Hmm? Ito tayo mga ano. Wow.
Wow, wow, wow.